Mga kaibigan, sana po ay napansin po ninyo, mga relihiyong pagano po ang nakaimpluwensya sa Iglesia Katolika Romana. Kaya unti-unti o utay-utay nilang binuo o inimbento ang aral ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Maliwanag po kung gayon na ang aral ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos ay isang imbensyon lamang ng Simbahang Katoliko sa impluwensya ng pananampalatayang pagano. Ang unang nagpahayag po na ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos ay ang obispo ng Antioquia na nagngangalang Ignacio. Pagkatapos ng mga manunulat ng Bagong Tipan o ng mga apostol, yan po yung mababasa natin dito po sa isang aklat na pinamagatang Word Become Flesh. Pakinggan po ninyo dito po sa page one hundred sixty-one hanggang sa page one hundred sixty-two. Ipinagpatuloy ng pinakaunang mga manunulat pagkatapos ng panahon ng Bagong Tipan, kilala sa tawag na Apostolic Fathers, ang pagbuo ng paniniwala na umiral sa huling bahagi ng panahon ng Bagong Tipan na nagpapahayag na si Jesus ay Diyos. Sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso noong ikalawang siglo, ipinahayag ni Ignacio ng Antioquia na si Hesukristo na ating Diyos ay ipinaglihi ni Maria at Diyos na nahahayag ngayon sa anyong tao. Isang obispo po sa Antioquia ang siyang unang nagpahayag na ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Naging masalimuot po ang aral ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos at hindi po naging pinal hanggang noon lamang ikaapat na siglo or fourth century. Yan po ang pinatutunayan ng isa pang aklat na pinamagatang A History of God, The four thousand Year Quest of Judaism, Christianity and Islam. Ganito po ang mababasa po natin sa pahina eighty-one. Ang aral na si Jesus ay Diyos, na nasa anyong tao ay hindi naging pinal o ganap hanggang sa ikaapat na siglo. Ang pagbuo ng paniniwalang Kristiyano tungkol sa inkarnasyon, pagkakatawang tao ng Diyos, ay isang mabagal at masalimuot na proseso. Si Jesus mismo ay hindi nag-angkin na siya'y Diyos. Mga kaibigan, ito po ang patotoo ng iba't ibang mga tagapangaral. Isang naging masalimuot na proseso ang pagbuo ng doktrinang ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, maliwanag na maliwanag po ang doktrinang ang Panginoong Hesukristo ay Diyos at ang aral ukol sa inkarnasyon o pagkakatawang tao ng Diyos ay hindi po orihinal na paniniwala ng mga tunay na Kristiyano sa panahon ng mga apostol.
Iyan po ay mga aral na inimbento lamang ng Simbahang Katoliko. Batay na rin po yan sa pag-amin ng mga otoridad sa mga relihiyong nagtataguyod ng mga aral na ito. Mga kaibigan, magpasya po kayo. Ano po ang inyong paniniwalaan at yayakaping pananampalataya? Ang pananampalataya po ba ng mga tunay na Kristiyano sa panahon ng mga apostol? Pananampalatayang maliwanag na mababasa po natin sa Biblia ng ating Panginoong Hesukristo ay tao sa kanyang likas na kalagayan. O ang aral na unti-unti lamang na binuo ng Simbahang Katoliko. Nawa po ay magawa ninyo ang wastong pagpili, sapagkat ikapapahamak po ng tao kung hindi po nila tatanggapin ang katotohanan. Ganito po ang nakasulat dito po sa ikalawang Tesalonika, dos, mga talatang onse hanggang dose. Sapagkat hindi nila tinanggap ang katotohanan, ipinaubaya ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at papaniwalain sa kasinungalingan upang maparusahan ang lahat ng pumili sa kasamaan sa halip na tumanggap sa katotohanan. Mga kaibigan, sa kabuuan po ng ating naging pagtalakay, kayo na po ang magpasya. Ipagpipilitan po ba natin ang inyong kinagisnang paniniwala tungkol sa ating Panginoong Hesukristo na salungat sa katotohanang itinuturo ng Biblia? Hanggang may panahon po, magsuri, magsiyasat at magpasya.